Sumuko na lang ho kayo. Sumuko na lang ho kayo. Yun na lang po ang hinihiling ko sa inyo. Uh, pagbayaran niyo po yung ginawa niyo po sa ano, sa, <laughs> sa, sa asawa ko po.
Ito ang panawagan ng asawa ng twenty-nine anyos sa ina na pinatay sa loob ng kanilang bahay sa Barangay Fairview, Baguio City. Ito'y matapos pasukin ang kanilang bahay noong alas tres ng hapon ng December five nang hindi pa nakikilalang mga sospek. Hanggang ngayon, hindi pa rin makapaniwala ang pamilya sa pangyayari. Naulila ng biktima ang dalawang taong gulang nitong anak. Kaya ngayong nalalapit na ang Pasko, hindi nila alam kung paano pa nila ito ipagdiriwang.
Short two years of our marriage, pero nakita ko po dun yung pagiging isang mabuting ina at mabuting asawa niya po sa akin. Gusto ko din pa rin pong i-celebrate, though magiging ano po to, different for the for the next ano, for the next uh, kasi forever na to masasabi kong ganito naman.
Ayon sa asawa, nakausap pa niya ang biktima ilang minuto bago ang pangyayari.
Nag nag-chat ako sa kanya na ano na may delivery ako with uh, uh, J N T to be exact. Then uh, tinan uh, tinanong niya ako kung pick up lang. Sabi ko yes, sabi ko kukunin niya lang. Then ang last message niya sa akin is uh, wait, may tao. Then after that, tinatawagan ko, hindi ko na hindi na sumasagot.
Iniimbestigahan na ng P N P ang tatlong persons of interest sa kaso habang tinitingnan pa nila ang salaysay ng mga witness at mga ebidensyang hawak nila. Blanko pa rin hanggang ngayon ang P N P sa motibo ng pagnanakaw at pagpatay. Mensahe naman ng pamilya sa publiko.
Sa mga gusto pong mag-witness, sana po matulungan niyo rin po talagang pamilya po namin dahil sobrang hirap po ng, ng ginawa po nila sa asawa, sa asawa ko at sa buhay po namin.
Kagabi, bumisita at nag-abot ng pakikiramay ang Baguio City Police Office sa pamilya ng biktima. Tiniyak ng hepe ng B C P O na si Colonel Francisco Bulwayan Junior sa pamilya ang malalimang investigasyon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.